Isa, ang taong nagigipit sa Bombay kumakapit. Dalawa, pag may usok may nag-iihaw. Tatlo, don't judge the book by its cover if you are not judge or else you will cover the book. Apat, ang taong naglalakad ng matulin may utang. Lima, no guts, no glory, no Z, no entry. Anim, birds of the same feather that prays together stays together. Pito, kapag may sinuksok at walang madukot, may nandukot. Walo, ang buhay ay parang bato, it's hard. Siyam, walang matigas na tinapay sa gutom na tao. Isa sero, ang taong di marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan. May stiff neck. Labing isa, birds of the same feather make good feather duster. Labindalawa, kapag may taga, may tahi. Labintatlo, huli man daw at magaling, undertime pa rin. Labing apat na, to err is human, to err is humans. Labinlima, ang naglalakad ng matulin, late na sa appointment. Labing-anim na, matalino man ang matsing, matsing pa rin. Labimpito, better late than later. Labing walong, aanhin ang palasyo kung ang nakatira ay kwago. Mabuti pa ang bahay kubo, sa paligid puno ng linga. Labinsyam, ang sakit ng kalingkingan kailangan ng Alaxan. Dalawampu, ang hindi marunong magmahal sa sariling wika, lumaki sa ibang bansa.